Good morning, mga kumarites. Siyempre, panibagong araw, panibagong diskarte na naman nga tayong mga nanay. Nung Saturday nga, kumarites, ay umalis kami tapos diretso na nga rin po kami dito sa bilihan ng ukay-ukay ng mga sapatos na pwedeng pang-school. Si Kuya Sian nga po sana yung bibilhan namin kaso wala nga po yung size niya at walang available dito. Dati kasi ay dito kami bumili ng sapatos ng bunso ko. Talaga namang umabot nga po ng 2 taon hanggang sa sumikip na lang sa kanya. Gusto nga rin ni Kuya Sian na bumili ng pang-school na sapatos kaso wala palang kasya sa kanya.
Babalik na nga lang po kami sa susunod dahil magre-restock pa naman sila ng mga sapatos na pwedeng pang-school. Ito nga po ay yung kadugtong nung nagdi-display ako ng mga paninda at pangalawang box na nga po itong aking i-display. Naubusan nga rin po kami ng asukal pating mga noodles. Share ko nga lang, kumarites, kung ano nga ba yung ginagawa ko para hindi nga po langgamin yung aking mga paninda.
Nga nabasa na nga rin po ako na comment, buti at hindi nga daw nilalanggam itong aking mga display. Alam nyo ba na pag may nakikita nga po akong mga langgam ay ini-sprayhan ko nga po yung mga dinadaanan nila.
Ha? Isang box ng karton?
Yung pabango nga na matapang ang ginagamit ko sa pag-spray doon sa dinadaanan nila. Pero syempre pag nag-spray ka nga ay dapat wala yung mga paninda mo doon. Pagkatapos mong mag-spray ay pahingahin mo lang ng mga ilang minuto bago mo ulit ibalik yung mga paninda mo. Ganun nga lang po yung ginagawa ko, kumarites, para hindi nga po nila mahanap yung aking mga paninda. Pag may nakikita nga po akong langgam, ayun nga po kaagad yung aking ginagawa ang mag-spray ng pabango. Subukan nyo nga yun, kumarites, kung nilalanggam nga po ang inyong istante o di kaya tindahan. Dahil naging effective nga rin po talaga iyon sa akin. Nagtanong nga rin po pala kung saan ko nabili itong lagayan ko ng mga Magic Sarap at saka mga oyster. Yung acrylic nga po iyan na lagayan ng candy ko at ni-recycle ko nga lang po iyan. Maganda rin talaga siya maging lagayan ng mga paninda dahil clear nga po iyan, kitang-kita nga po yung mga nakalagay dyan. Kung gusto nga natin na maging maayos yung ating tindahan ay kailangan din talaga natin maging masipag sa pag-aayos. Mas maganda rin kasi tingnan pag malinis lagi at nakaayos yung ating mga paninda. Sarap din kayang marinig sa mga customer na sabi nga po ng anak niya na sa tindahan namin bibili dahil maganda nga yung tindahan namin. Kung tayo nga na may-ari ng tindahan natin ay nagandahan at natutuwa sa itsura, ano pa kaya yung mga customer na tumitingin. After ko sa mga oyster, coffee stick at saka doon sa Magic ay dito naman nga po tayo sa Knorr.
Gatas. Anong gatas?
Gatas.
Gatas. See? Ah. Bakit dos lang to? Ayun pala. Okay na. Thank you. Ano? Choco sa'yo? Choco na gatas. Pero abutin mo nga.
Sana. Gumulong. Sukli. Thank you.
Itong lagayan ko ng mga Knorr, Kumarites, ay lagayan nga po iyan ng mga gamis. At dahil may takip nga po iyan, Kumarites, at kita naman yung pinakalaman niya doon sa loob ay gagamitin nga po natin ito laging lagayan ng Knorr. Kailangan talaga may mga sariling lagayan itong ating mga paninda para naman nga po hindi nakakalat. Yung tipong pagkatapos mong putulin ay kung saan-saan mo lang ilalagay. Pag hindi nga tayo magugupit-gupit ng ating mga paninda, paniguradong pag may bibili niyan ay hindi nga natin makita yung gunting. Hindi ay mapupunit nga po yung pinakalagayan niya. Pero nakakahiya naman nga magbigay sa customer pag nakabukas na yung mga paninda mo. O di ba ang ganda rin namang tingnan, Kumarites, kailangan mo lang din talaga ng mga recycled na gamit kung gusto mo nga mag-organize ng iyong tindahan. Lalo na nga kung wala pang mga pambili ng mga organizer. Pwede nga rin natin gamitin yung mga box ng Zesto pang organize ng ating mga paninda. Di naman nga po kailangan sumabay na bumili ng mga aesthetic na lagayan kung alam nga po natin na pampuhunan pa lang yung ating pera. Dahil mas importante pa rin yung stock na meron tayo sa ating munting tindahan. Kailangan lang din talaga natin mag-isip kung ano nga po yung pwede nating paglagyan ng ating mga paninda. Yung mga nasa paligid lang natin o di kaya yung mga pinaglalagyan lang ng ating mga pinapamili. At dahil natapos ko na nga po itong mga Knorr, Kumarites, lipat naman nga po tayo doon sa mga lagayan ng noodles. Walang kasawa-sawa at walang katapusang pag-aayos nga po itong aking ginagawa. Di ko pa nga po nasasauli yung mga nabasa ng suka at saka yung natapon na suka dahil talaga namang nakakatamad lumabas, malakas yung ulan. Kailangan ko na nga rin po talagang tapusin itong aking pagdi-display. Abay, magko-cover pa ako ng mga notebook ng aking mga anak. Nagaantay pa yung aking plantsahin, parang magpaplantsa nga lang pa ako ng tigi-isang uniform. Hindi rin kasi talaga tuloy-tuloy itong aking nagagawa, Kumarites, dahil marami pa rin naman akong inaasikaso. Siyempre, kailangan ko rin gumawa ng content dahil kailangan din natin mag-post ng video. Dahil kahit papaano nga ay sumasahod din tayo dito kay Meta. Yung mga nanay nga na nagtatrabaho kay Meta ay parang work from home nga rin po iyan. Yung tipong nasa bahay lang pero kumikita buwan-buwan. Pero syempre kahit monetize ka ay hindi rin talaga basta-basta kumikita dito kaya kailangan mong galingan sa paggawa at sa pag-iisip ng content tapos kukuhain lang ng ibang tao. Kaya minsan nakakadismaya na yung ginawa mong content ay nakikita mo nga sa post ng iba tapos nagtrending pa. Yung tipong ginawa mong content ay hindi na nga nagte-trending dahil sila na yung nagtrending kung sino pa yung nangunguha lang ng video. Ayun lang talaga yung masaklap sa mga content creator. Pero ganun pa man, kailangan lang din talaga magpatuloy dahil wala naman nga po kaming choice. O diba, ang ganda na nga po tingnan itong ating lagayan ng noodles dahil puno na naman nga po ito. Ay kahit pawisan ako diyan, talaga namang tutuloy pa rin natin ito dahil wala pa nga akong ligo. So ayun lang muna, Kumarites. Salamat sa panonood. Follow for more. God bless us. At sana i-share nyo na nga rin po itong aking video.